Beauty, Barangay Portal. Siyempre po, ah, ating po ng ah, pasalamatan ang ating pong barangay captain, ah, ang mga kagawad ng Barangay Portal, ang S K po, S K Kagawad. At siyempre po, ang Team Tala na asamahan po kami maghapon. <laughs> Opo, ah, ano ba? Ano bang nagawa ni Jayson Abalos? Ha? Nagawa ko ng anak! Ah, oo. Ah, eh, siyempre po, para po meron na tayong junior. <laughs> Ayun po, um, kami naman po, lagi po sinasabi, yung po aming posisyon, hindi po sa amin. Kayo po ang dahilan kung ba't kami nandito. Kayo po ang dahilan. Kaya po lahat ng pwede namin gawin para po maibigay sa inyo, bibigay po namin sa inyo. Ako naman po, bilang bukal, ang trabaho po talaga ay gumawa po ng resolusyon, ordinansa. Ang uh, pwede ko lang pong ibigay sa inyo, yung pong panahon ko, serbisyo. Pag po wala ako dito, ako po ay nag-aalaga ng bata. Hayaan niyo na po yun dahil talagang kami ng misis ko ay talagang tutok po sa pag-apapalaki ng bata. At kung, kung wala naman ako sa pag-aalaga ng bata, ako po ay naghahanap buhay din dahil uh, tatlo na ang aking bibig na pinapakain. Pero ganun pa man po, hindi ko po pinapabayaan ang aking pong sinumpaang tungkulin sa Kapitolyo. Tayo po ang isa sa pinakamasipag pumasok dahil yun lang po talaga ang pwede kong ibigay sa inyo. At paminsan-minsan po, tayo po ay nagiging acting govern-, uh, vice governor. Yun po ay po dahil sa inyo. Sino po ba nakinabang pagka po ako yung nakaging acting vice governor? Ang mga may sakit, ang bibilis po dun sa Kapitolyo, nabibigyan po, nabibiyayaan. So talaga pong wala kaming ibang prioridad kundi po ang magsilbihan kayo. Uh, hindi lang po namin sisirain ang inyong mga tiwala. Yun lang po, yun lang po ang aking po pwede sabihin. Siyempre po, wala po ako dito kundi po dahil sa pagtitiwala nyo. Kaya po maraming, maraming, maraming salamat. Maraming salamat po. Ah, ito naman ay uh, nanini... Trivia po, trivia. Nung pong ako high school, dapat ako'y magpapare. Dahil, pero ako'y na-aksidente, baka siguro sabi ni Lord, wag ka dyan, baka sirain mo simbahan ko. Uh, pero ang ginawa niya po, ginawa niya po akong artista. Hanggang ngayon po, twenty years na po ako sa showbiz. Pero, nung po limang taon ako sa pag-aartista, tinanong ko po si Lord, Lord, hindi ako masaya. Dahil parang empty po yung buhay ko. May trabaho, iinom, chicks. Ayun. <laughs> two thousand ten po, na-meet ko ang aking mapapangasawa. Doon po naayos ang buhay ko.